So what's up mga ka-idol, good morning. Sa mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong lalo na sa mga solid supporters. At ayun, ngayong, lao, ngayong araw ay lalao tayo. Kasama natin si Idol Inday at si Idol Edward.
Idol!
Ayan. At ayun, nakasama na rin tayo mga ka-idol dahil po hindi tayo nakasama ng una dahil busy tayo sa paggawa ng kabinet sa bahay. At siyempre bago natin simulan, muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa lahat ng adventure na ating ginagawa. At always thank you kay God sa panibagong araw na binigay at panibagong blessings na marireceive natin ngayong araw. At siyempre ganun din sa inyo, always thank you sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay at palaging pag pag-abang ng aming mga video. Maraming salamat, lalong-lalo na sa inyo pag-skip ng ads mga ka-idol. Always thank you. Lagi kayong mag-ingat at God bless po. At tara na, hindi na natin tatagalin. Let's go! Tara tayo mga idol. Dahil po medyo malakas.
Mga idol.
Ah. Dahil medyo malakas ang ating panahon.
Mga idol.
Ayan, muna tayo. Mag-ready lang tayo mga idol. Mag-ready muna tayo, day.
Idol.
Ayun mga idol.
Idol, idol.
Karya na. Ilago na naman.
Ulo mga idol, bira-bira.
At andyan sila Idol Albert mga idol. At saka si Idol Notnot. Ayan, nagdaan sa atin. Tapos may sinabi lang. Tapos ayun na. Nagpaandar na sila.
Idol, ulo sa Bisaya na eh. Bira-bira sa Tagalog.
Lago, lago, Hila-hila.
Hila-hila.
Ang bira-bira, Tagalog, ang Bisaya din yun.
Oo, bira-bira. Hila-hila pa, hila-hila.
Hila-hila. Ito, Idol Albert.
Hindi nga sa Inday.
Mga idol, patungkad din natin.
Mga idol.
Basta tayo, basta.
Mga idol ah.
Wala man si Idol Efren, si Idol Inday lang magkanta.
Hindi, magkanta ngayon niya. Nasa Idol Efren.
Ha? Uy, biray, biray Edward, tungkad na.
Oh, tugka na, binara na ako. Tuwa ka to pa.
Imong gi imong giburan?
Oo, oh, bubura na ako.
Sumasabit na naman yan tulad ng vlog nyo kahapon.
Ah,
Buti na lang natanggal, lowbat pa naman.
uh, hapon mga idol.
Lakas ng hangin.
Amihan ito.
Mga idol, nag-arya, wala agad.
Wow. Sa idol hindi, di,
Hindi, palayo day, palayo ang bilikan day.
di pa rin kinakalawang tol. <laughs>
Idol. Maliit mga idol, maliit.
Ulit.
Oh, huli idol.
Ang bilikan Edward, ang bilikan ipalik ipalikod para di ma hindi ma ano.
Lungnos mga idol, lungnos.
Ay lungnos pero day.
Lungnos mga idol.
Ay, lungos agad mga idol. Huli rin mga idol. Medyo maliit lang din to idol.
Tingin daw.
Magaan.
Lungnos.
Lungnos mga idol.
Idol lang.
Mga idol, arya.
Rin area na yun.
Huli rin mga idol, maliit lang idol.
Idol, arya.
Ah!
Ay, burikat.
Burikat sa pasil.
Bur burikat sa Pasil.
<laughs> Idol, walang labi oh.
Yan sa Cebu mga kaidol, burikat ang tawag niyan.
Wala.
Pero dito kanuping pa rin.
Kanuping Bunggok mga idol.
Bunggok pa rin tawag nila. Iwan ko lang sa Tagalog mga kaidol, kanuping yata.
Tambak na.
Ah.
Hindi, burikat yan ang katambak yung may may ano?
Oh. Ah,
Ah, dalawang piraso kagad. Umayo yung alimba, yung ano?
Idol, arya.
Biglang nabuhay.
Ano idol area? Area ito, pangalawang area mga idol, hindi mga idol. Ano agad mga idol. Mga idol.
Dalawang tingga lang sa'yo, day. Ay, kaya pala nauna kay Idol Edward.
Yung akin, apat na tingga, apat na tingga. Oh, huli idol. Allah, kabuhi.
Tanggal?
Kabuhi.
Sige, sige.
Yes, tayo mga idol.
Wala na, basig, ano pa on?
Yung pa idol.
Malaki na idol.
Akin malaki yun. Hugot.
Mga idol. Woo!
Tanggal?
Malawang area.
Sige, area, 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 ulit, area.
Kaya mga idol.
Medyo malaki to, idol.
Medyo malaki konti.
<laughs>
<laughs>
Malaki na idol.
Medyo malaki konti mga kaidol, medyo malaki konti. Konti lang, konti. <coughs>
Idol.
Inday, ah.
Kadulok.
Inday, puti.
Kanuping mga idol.
Eh, yan ang pure na kanuping.
Okay.
Yan ang first class na kanuping mga idol.
Kanupe yung pure. Kanupe idol.
Kalaki mga idol.
Yan ang first class alimbas.
Kanupe, Inday. Walang kupa sa Idol Inday talaga.
Okay. Ah.
Yan ang first class na kanuping. Yari ulit, yari ulit.
Ano mga idol?
Tah, pinalikan.
Yeah.
Binilisan idol. Sa sa akin nakawala idol.
O yung, yung alon sa malayo, nagputi na mga idol.
Malaki rin sana yun.
Idol, laki ya.
Nagputi na yung <laughs> alon sa ano, pero okay lang, dito naman tayo sa tabi.
Lapit mga idol.
Hindi naman masyadong malayo.
Nanonood maglangoy.
<laughs>
<laughs> Nanonood langoy, idol kayo.
Hirap. Kapit lang idol.
Tatlong piraso na oh. Tatlong piraso na.
Ano na?
<coughs> Hmm?
Ano na?
Hmm.
Mga pang-apat na rin.
Pangapat ran?
Ito mga idol. Ah! Crabs idol Inday.
Hmm?
Buwe.
Lah!
Tanggal?
Eh, rin yan. Sumabit, sabit sa akin. Sumabit sa akin. Oh. Ano idol ang sabit.
Lah!
Kaboy idol?
Sayang mga idol!
Hindi nga.
Hala! Lah!
Tanggal talaga.
Ano ito? Ang Oh, idol, malaki idol. Okay.
Sayang.
Ah.
Sayang mga idol.
Yari, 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 yari.
Idol, dalawang beses na natin nakabitaw sa'yo, akin tsaka sa'yo ha.
Dalawang, dalawa na, dalawa na nakatanggal.
Sa
Ano, nakuha to eh.
Ha?
ito idol, ito idol, malaki rin.
Sana mga idol.
And malaki ba?
Idol, malaki rin ito idol.
Yan na, nag-green na. Nag-green.
Idol, ah, ang lapo.
Hindi, green nga. May green bang lapo?
Ang lapong ko, oo.
<laughs> Kanuping, kanuping, bro.
Ano pa idol, lumalaban idol. Ano?
Hala.
Ah, ano pa yung idol.
Lapo mga idol, lapo.
Kala ko lapo idol, iba pala, ganun pa.
May green bang lapo? <laughs> Green nga ang kulay. Tapos sayang, dalawang beses na naka, naka ano, nakabitaw.
Yang.
Ang laki idol, oh. Sobra kilo.
Sige, hindi. Ria, ria, ria ulit. Ito na, apat na, apat.
Na mga idol.
Yun, apat na piraso na.
Idol, niya.
Sayang mga idol eh. Patay, okay, ano, ano.
Sana nakabitaw.
Dalawang beses na nakatanggal.
Tanggal pa no. Dalawa, tag-isa tayo idol.
Wisi-wisi kasi na nila, eh. Ganyan-ganyan, may ganyan-ganyan nila.
Kung kung di natanggal yung ate ilan na anim sana. Apat hindi. Apat nahuli na din. Dalawa nakabitaw. Ito yung mga idol.
Ah, yan. Tanggal ka rin?
Ah!
Idol.
Tanggal?
Tanggal pa yung mga idol.
Wa.
Eh, itulak mo pa day, itulak mo pa day. Ah, sige.
Grabe idol, laki idol ah. Ah.
Laban mga idol! Woo!
Laban.
Woo! Woo! Woo!
Dapat mga idol. Ayan, malaki ito mga idol.
Laki idol, dadahin mo na idol.
On.
Baka lapo na yan idol.
Dapat mga idol. Kita lang, kita lang.
Oh, oh huli mga idol.
Huli kay Idol Edward.
Ah, medyo malaki rin ito mga idol.
Ay, mga idol, kita na kulay puti mga idol.
Ah, nalaban mga idol.
Ay, kita ka dun day. Iyay, kanuping ito day.
Oh, lipti mga idol, lipti.
Ay, lefty day.
Ah,
Sweet lips, sweet lips.
Lipti mga idol.
idol oh.
Woo!
Okay, idol,
Okay.
Mga idol.
nalaban dol oh.
Nalaban, nalaban.
Day, nalaban dayo. Nalaban mga idol oh.
Nalaban ka ha?
Okay, okay, okay. Tumakbo isda na to ah.
Mga idol, oh. Okay, ganda ng kulay mga idol.
Okay, okay idol.
Sweet lips mga kadol kung tawagin sa English. At sa amin naman ay si lefty.
Okay, mga idol.
Okay, mga idol, okay ah.
Idol oh.
Ito, dako yata ni kay Edward ay.
Parang laki idol, nalaban dol oh.
Parang madako-dako to day ha, lungnos.
Te, ulong nos.
Umuti idol. Lungnos nga idol, you know.
Eh, lungnos, lungnos. Kaya pala matap ma matapang, bilis magtakbo.
Nos.
Tumakbo. Idol, terror, guys.
Lungnos Emperor pala.
Aba idol.
Eh, dami na mga idol.
Lungnos pala.
Lakas tumakbo. Okay, idol.
Lungnos pala.
Idol.
Lungnos. Eh, Edward, area, area.
Woo!
Idol.
Area.
Mga idol.
Idol.
Ah, dami na.
Anim na mga idol.
Mukha doon ang ulam. Ang ulam mga idol.
Dalawang, tatlong kanuping na. At tatlong dugso na maliit.
Ah, grabe idol kayo talaga.
Mga idol.
Uh, ang laki idol ah.
Ha?
Okay.
Malaki?
Oh.
Okay. Grabe.
Laban mga idol, laban.
Mga idol.
Kita na, kita na mga idol. Kita mga idol. Mga idol, kita mga idol. Kalaki mga idol.
Okay, idol.
Mga idol.
Pero idol.
Kilongnos mga idol, lungnos.
Mga idol.
Lungnos day, lungnos na naman day.
Okay. Woo, kalaki mga idol, kalaki.
Hmm.
Woo.
Ang silver idol, makahulog idol.
Lungnos mga idol.
Baka mahulog mga idol. Oh, huli mga idol. Oh, malaki rin na idol. Mga idol. Yung laki rin ito mga idol.
Ito mga idol, oh. Uh! Uh! Taba-taba mga idol.
Pa idol, laki.
Laki mga idol, laki ah. Dami na mga idol.
Mga idol, oh. Luping, idol.
Ay, kanuping doon, kanuping.
Laki na naman.
Ito idol, oh. Bato, sinampalukan to, masarap to, dol.
Kanuping.
Luping, tambato, dol.
Idol, laki ah.
Mga idol, oh.
Laki mga idol.
Mga idol. Mga idol.
Ulit, ulit, ulit. Ilang piraso na.
Ah.
Ah, medyo marami na mga ka-idol.
Laki mga idol.
Yeah.
Dami na.
Mga idol, makarami tayo mga idol. Gandang ispa to, idol, oh.
Ano, wala ano ba?
Ka
Walang, walang kain agad ba?
yung kain agad.
Walang tagal-tagal.
Ka
Walang,
Grabe sa ano.
kain agad, idol.
walang dugay-dugay.
Ano kaya mga idol yung
Kumakaon kaagad.
Kain agad, mga idol.
<coughs> Kumakaon kaagad, walang dugay-dugay. Oh, tara.
Huli agad, idol. Kinain agad, idol.
Kumakaon kaagad.
Oh, medyo malaki na to, idol.
Mingaw pas paborot ni.
huli kain ng idol.
Medyo malaki din mga idol.
Mga idol.
Oh, tikas na, idol.
Maglaro pa naman yan ng basket sa Idol daw, naka-uniform.
Kalaban, dol.
Naka-uniform.
Ang uniform, mga idol. Ah, ah, puti idol.
Puti.
Puti idol ito.
Eh, kanuping na naman doon.
Ah, natak kalaban, dol, oh. Uy, kanupi nga, idol.
Kanuping na naman.
Laki mga idol.
Kanuping na naman.
Maraming ispat nito, idol. Daming kanuping, idol. Laki, oh.
Laki ng kluping mga idol.
Ha?
Kanup, kanuping sa emperor.
Laki ng kluping.
Ay, huli na, idol. Ah.
Ano mga idol?
Tagay dun dyan, idol.
Malaki kunti or maliit?
Laki kunti.
<laughs> Malaki kunti. <laughs>
Laban mga idol.
Malaki kunti mga idol, malaki kunti.
Laki. Laban ako. Sukol siya.
Ah, musukol ka.
Lokal.
Sukol siya mga idol.
Tinu tinula ka mamaya.
Laki ko. Puti mga idol. Puti. Ito mga idol.
Yan, idol, laki, idol.
Ay, sweet lips pa rin day.
Yan, idol.
Uy, lips naman mga idol.
Ah, grabe.
Lips day, lips day.
Woo!
Dalawang sweet lips na.
Lipstick mga idol.
Pangalawa na. Ayun yung isa mga kadol, oh.
Woo!
Ayan oh.
Pangalawa na kay idol Inday, ah, sweet lips, ah.
Woo!
Yan ang sweet lips sa bato mga kaidol.
Grabe.
Ah!
Taba yan.
Woo!
Sabaw-sabaw. Oh, ano?
Uy, kapit.
Ah!
Ah, dalawa na mga kaidol, dalawa na. Ari ulit, ari ulit.
Ayan mga idol, laki niya.
Ayan, idol. Sweet lips, dalawa.
Woo!
Dalawa na, dalawa na.
<laughs> Grabe.
Dalawang piraso na.
Ay, dalawang sweet lips.
Sarap yan eh, ano.
Kaya, idol, kaya.
Area. Yun, may bangka oh, may bangka.
Uwi na agad lang.
Mga idol.
Ah.
Grabe, spot na ito mga idol, no. Sana may mga malaking isda mga idol. Makachamba man lang ba? Hila na.
Ito yung hangin.
Oh, oh, huli agad idol. Grabe naman yun. Oh, kinain agad mga idol.
Virgin na po ni Mudag sa nito eh.
Pinitik ko lang idol, pinitik. Ah. Medyo maliit lang idol. Ah, kamang idol.
Ano?
Mali, ah, mali na noon.
Kamang, kamang. Manilanon.
Taba ito mga idol. Ang isda na ito mga idol, oh. Taba paksiwin. Ah, dol, dol, baka mamulog ka dol.
Oh, oh, malaki mga idol, malaki.
Oh, makalaki idol.
Sure, sure, malaki day.
Arya, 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 dol.
Ah.
Malaki.
Oh.
Dami ka. Grabe ay mga idol ah.
Grabe mga idol.
Yan ang magandang plaster mga ka-idol. Yung plaster na plaster ka talaga maghila. Pag ganyan.
Uh, laban mga idol, laban.
<laughs> Laki idol, laki.
Bigat mga idol. Okay, mga idol, kita na mga idol. Uh.
Okay, malaki Edward, malaki.
Yan dol.
Laki mga idol.
Ayan, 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 ayan.
Yan idol oh.
Uh.
Malaki.
Ah.
Kay laki idol oh.
Laki mga idol, kulay brown.
Brown dol, laki yan.
Ay, luba day, luba.
Laki luba mga idol, luba.
Lupa idol, lupa.
Luba? Ay, green grouper day. Green grouper day.
Luba mga idol, oh.
Green grouper mga idol, green grouper, malaki.
Laki mga idol. Ah.
Green grouper.
Woo.
Ah, laki idol, ano idol.
Woo.
Green grouper day.
Okay.
Woo. Laki mga idol.
Green grouper day.
Bayan green grouper mga idol.
Gi, takilid, takilid na to.
Laki.
Okay.
Green grouper.
Grabe laki green grouper mga idol oh.
Woo.
Gi, butang, butang.
Laki mga idol, kalaki.
Gi, ikaw, ikaw magtanggal, Edward. Hindi yan kaya na idol, hindi, Edward.
Woo, kalaki mga idol.
Mabilis yan, oh, malakas yan magano.
Kalaki mga idol. Kalaki mga idol.
Ta.
Woo.
<laughs>
Kalaki mga idol. Woo. Laki mga idol.
Idol, grabe itong huli na idol Inday mga idol.
Okay. Woo, kalaki.
Tagos, tagos.
Woo.
Tagos.
Okay, grabe yung kawil. Oh. Tingin sa tinamaan daw.
Laki
Yun oh, tagos mga idol.
Grabe mga idol.
mga idol.
Hindi siya makawala, tagos na tagos.
Woo, kalaki.
Guyod, giguyod, giguyod.
Good.
Hinablot dia.
Okay. So, mga idol.
Na. Ano na?
Mga idol.
Woo.
Buhay na buhay idol Inday, jackpot.
Woo.
Mahal pa na mga idol.
Woo.
Ano mga idol?
five hundred yata ang kilo nito, five hundred yata.
Wow, ilang kilo yan?
Woo.
Ah.
Mahigit tatlong, tatlong kilo.
Mga tatlong kilo.
Ano mga idol, laki na.
Area ulit, area ulit.
Woo. Ah.
Ang ganda tignan mga kaidol, oh.
Tama mga idol.
Laki mga idol, laki na.
Ganda tignan.
Mga idol.
Idol.
Mga idol.
Woo!
Tugkadaan na mga idol.
May malaki na, may jackpot na, jackpot na rin.
Na, malaki.
Kahit pa paano, may pangbinta ng malak ma mamahalin eh. five hundred yata ang kilo ron, green grouper.
Pero mga idol. Super mga idol. Ah!
Agay, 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 <laughs> agay.
Dito idol. Tama dito idol.
Ba, bala na, basta huli.
Nahuli idol. Di ba yung mga sakit kamay?
Basta huli.
Ah, medyo malaki rin ito mga idol.
Mas masakit di ba pag ano, matanggal.
Tanggal lang, mga o sumublay, mas masakit yan.
<laughs>
Idol.
Pag ma uy, kanuping.
Ah, kanuping mga idol. Laki din mga idol, oh.
Idol.
Puro kanuping huli ko mga idol.
Pag masa pag masablay nga, ano, paluin pa yung ano, <laughs> ang kahoy.
Paluin pa yung kahoy.
Na, meron, meron.
Kanuping mga idol.
Pakiramdaman mo. No, meron?
Idol, idol.
Sige. Tignan mo. Malaki pa rin na kain, malaki?
Uh, lah. Uh.
Malaki nga day, malaki basta ganun day.
Napakalaki mga idol.
Basta pag ganyan-ganyan yung kain mga idol, malaki yun.
Grabe ka idol, idol ng kamay. Uh. Grabe ka.
Woo, kalaki mga idol.
Ganyan kasi ang kain ng lapo mga idol at saka uh, lapo at saka grouper.
Lupan. Hindi ilapon eh.
Ha?
Napatik.
Ilapon eh.
Pating? <laughs> Hindi lapo, pating.
Idol.
Woo! Mga idol.
Idol, baka mahulog ka dun, paa mo dol, baka mahulog ka dol.
Yan mo yung nylon day para hindi ka mapitik-pitik day.
Ayun, idol hindi yan.
Yan.
Mga pa yung pahila mga idol.
Sige, dandahan lang.
Woo, kalaki mga idol.
Yay, pangalawa na yan.
Woo! Eh, pangalawa ito mga idol, pangalawa.
What to?
Woo! Bigat mga idol.
Walang kupas mga kaidol, ang idol ng bayan.
Idol ng bayan, walang kupas.
Idol Inday. Idol Inday.
Ang lupa, lupa!
Luba jud,
Yan.
Lupa mga idol!
luba. Luba jud.
Lupa!
Ah, ano idol?
Luba jud, luba jud.
Okay, napakala idol.
Lupa mga idol! Lupa!
Luba jud.
Lupa mga idol, lupa!
Luba jud.
Lupa naman rin idol.
Luba jud.
Lupa mga idol!
Luba.
Grabe, idol Inday ko.
Lupa mga idol! Woo!
Gigi, gigi.
Woo!
Idol, idol, idol.
Gigi ka magtanggal, Brad. Ikaw magtanggal, Brad. Pangalawa.
Woo! Woo!
Grabe, idol Inday,
Ikaw muna
Lupa mga idol, lupa!
jackpot.
magtanggal, Brad. Ikaw magtanggal, Brad.
Lupa mga idol!
Ako, ako magtanggal, idol. Tanggalin na, idol.
Lupa na naman, lupa na naman, lupa, lupa, lupa.
<laughs> Pangalawa na.
Woo! Okay mga idol! Okay!
Pangalawa.
Woo! Jackpot mga idol!
Pangalawa.
Oh.
Woo!
Yung tinamaan ng kawil, oh.
Okay.
Oh, tagos na naman, oh.
Gusto mo idol Inday, grabe sa idol Inday.
Tagos na naman.
Hindi talaga makawala yung pag ganyan.
Okay mga idol.
Ah, grabe sa idol maghila talaga.
Woo!
Pang, pang veterans.
Okay mga idol!
Yan. Pakiramdaman kasi para hindi matanggal.
Woo! Aba, gano?
Pakiramdaman ba?
Ano na?
Ah. Iba kasi yung kain pag ganyan, di ba? Ka parang dandahan niyang ganyan, tapos balik. Pag parang magalit na siya. Pag ginaganyan mo kasi yung ano, magalit yun. Biglang ano yun, hilahin.
Uh,
Doon ka, doon ka hihila din.
ingat.
Di ba, Dad? Hikap ta kon may toy.
Masok ko na, masok ko.
Ha? Oh.
Hindi masok ko ang lupa.
Pag magalit yan ay minsan nga pag hindi pag hindi ka hindi mo alam na ano, biglang bigla niyang hilahin.
Kalito mga na. Okay.
Sugat-sugat yung kamay mo.
Hindi okay na.
Kahit lapo nga makasugat ng kamay. Yung ma ano, ma mapasok mapasok sa ano, tansi.
Hindi mapasok.
Mingaw. Another blessing for the day.
Hindi, jackpot. Dalawang, dalawang mahal mga idol.
Woo!
Thank you, thank you.
Tira na mga idol!
Alright.
Pira-pira na.
Hindi mga mga will.
Ah, matigas, matigas.
Mga kupas na patanggal. Tigas idol.
Idol.
Tigas. Matanggal na idol. Sabit mga idol. Sampak idol.
Tampak.
Pakan nyo lang yan. Sa ano ba? Pinakagahi.
Pag matigas kasi yung tamaan, matagal yung tanggalin. Sige, tanggalin mo.
Idol.
Ayan, tanggal na, tanggal na. Sige.
Eh.
Ayan.
Ito, patanggal mga idol. Ito na.
Oh, ayan.
Wow! Tanggal mga idol.
Itanggal mga idol!
Sige, ari ulit, ari ulit.
Woo!
Idol, inday.
Tira mga idol, laki na.
Iya, bigas, idol, inday. Swerte.
Mga idol.
Dalawang mahalin.
Ah, another blessing for the day mga ka-idol, luba. At ito yung isa. Ito yung isa.
Woo!
Dalawang piraso na.
Yan mga idol, laki na.
Dalawang piraso na mga ka-idol. Jackpot for today, jackpot.
Mga idol, laki na. Woo!
Ayan na naman.
Idol.
Sa si Edward, wala pang huling mamahalin.
Idol.
Logisyo, logisyo.
Idol, pangbili ng kape, idol. Idol na jackpot.
Logisyo.
Parang kami na idol, inday.
Hmm?
Parang kami na idol, inday talaga. Ah.
Ah, maliit mga idol.
Ang galing idol ah.
Maliit. Sa likod mo may yung nylon. Yan, okay na.
Ah, laban.
Maliit, tas lumaban.
Oh.
Ay, matigas na ang buto niyan. <laughs>
Ah, tara, yan mga idol.
Kailangan na idol.
Tara mga idol.
Matigas na ang buto niyan. Maliit, tas lumaban.
Tara, maliit.
Ay, maliit nga. Kanuping. Ay, dugso.
Baka lang, baka lang.
Dugso na maliit, day.
So maliit, ano
Ah, gusto mga idol, huwag mga idol.
Sugam dagan to.
Okay.
Sugam dagan.
Huwag mo kabudagan.
<laughs>
Bibidog sa. <laughs>
Baby dugso yan. Baby long nose emperor.
Mga idol.
Wow, huli na idol.
Idol.
Pinitik lang idol. Maliit na idol.
Ah, maliit mga kaidol.
Kaya ganun. Ano natin ito, maliit lang kumain.
Yung mga idol, laki na.
Okay na to idol. Pang sabo-sabaw. Ang idol, sabo-sabo na to idol.
Yeah. Woo! Tira na mga idol. Yung maliit.
Uy, kamang idol.
Ay, kamang na. Wala na talaga.
Masarap sa pinirito.
Padala natin yan ng koron.
Ha?
Puron tayo, idol.
Isda.
Tara.
Padalang ko rin, mahal yan.
Mamaya, mamaya. Ano muna.
Dala natin mga idol.
Ari mo tayo.
Baka mayroon pa.
Hmm.
Ano mo pagkas ito mga idol, ari mo tayo idol. Baka may kasama pa yan mga idol.
Dala natin mga idol kasi mahal doon. Ano mahal doon?
Oh, mahal sa koron.
Mahal sa koro niya, mahal.
Yung dalawa lang ipadala. Kasi yun lang naman ang mahal dito.
Ang dalawa lang.
Mahal, ano na naman yung ano.
Idol.
Baka yan yung nakawala kanina.
Oh, bakit yung mga kumain na
Nakata natanggal.
ano natin idol, baka nakabitaw.
Hmm. Yung takabok.
Hmm.
Oh, may signal ay. <laughs> Walang signal. Ang hingog mo man. <laughs>
Okay.
Ayan pala ang magdala ng buwina sa kanya. Yung kulangot. <laughs>
Kulangot, may lumaw sa kulangot mga idol. <laughs>
Yung kulangot. Yun pala magdala ng ano.
Yung mga idol.
Ha? Wala.
Yung mga idol ah. Tingnan tayo idol, baka biglang luto na.
Yung bunluton at ma masamaran ikaw. <laughs>
Idol.
Idol.
Na, bubod, bubod. Tara.
Idol, padala rin yan.
Padala natin ng kuron yan.
Para makaabot pa ng koron. Yung alis sa bangka. Idol, ano na kami idol, mag-uwi.
Ayan mga kaidol, padala natin to ng kuron kasi para hindi masayang.
Uwi na mga idol.
Kasi mas mahal sa kuron mga kaidol.
Sayang ano.
Ayan, yung dalawang yan. Mga tag three kilos din yan ang dalawa mga kaidol. Kaya kung aabot ng six kilos, kung depende sa kilo, mingaw, ang laki.
Hindi, nang linday.
Sulitin na rin natin mga kaidol kung ano. Kaya kung mapadala natin sa kuron, kung may magbiyahe man, magbigay din naman tayo ng kahit isang galong kurodo para parang pamasahe na din sa bangka.
Ano tayo sa bangka na nagatid.
Oh.
Idol, mga idol.
Idol.
So ayan, update lang tayo mga kaidol pagdating sa tabi. Ayan mga kaidol, ito na po yung binta nila. At pinahatid ka agad si Idol Edward, naligo pa. Ayan, luba three point one, seven hundred yung kilo. two one seventy yung binta. Tapos green grouper, three kilos, five hundred yung kilo. one five yung binta. Kibi naman six point two, ninety yung kilo.
five hundred fifty-eight yung binta. At bali ang binta lahat four thousand two hundred twenty-eight. At ito, pinadalhan kami ng four thousand three hundred. May babalik pa kami seventy-two. Tapos mamaya na lang hatiin din pagkatapos maligo ni Idol Edward.
Mga idol, nga dito lang mga idol. Ano pa ko yung kasama sa lang sa support at pagsubaybay sa video. Ingat po kayo palagi mga idol. Salamat mga idol.
Ayan, always thank you. Lagi kayong mag-ingat at God bless po.
Thank you. Ay, always thank you.